Kol, kol, kol. Vlogger na ano?
Ha?
You trying to say it's too late for me. If I can love again, I will be there.
Eh, eh, eh. Del.
Still loving you, baby.
Day.
Andito po tayo, mga kaibigan, sa lugar ng Kubo ni Noy Mising. Kung galing ka po ng Bato, Leyte o Maasin City ay mabiyahe po ito mga 40 kilometers galing po ng Bato kung galing ka ng Bohol, mga kaibigan. At dito mo makita rin na pwede rin natin ikumpara natin sa mga magagandang beaches doon sa Bohol, sa Panglao, Bohol at sa Boracay at Siargao dahil dito makita ang mga mapuputing buhangin at bago po yan. At ito, mga kaibigan, meron tayong kaibigan na matinding bumanat ng boom shakalak. Ating bisita po ito, mga kaibigan, dahil po isa itong birthday party ng aking anak, nag-iisa kong anak.
I don't see when I do. I do the boom shakalaka, I do the dance hall too.
Taga Kandaigan ni kaliwat eh. Membro na sa mga Ritotas family.
Kung papunta kayo dito, mga kaibigan, ay masusulit talaga ang inyong mga bayad dito sa rent dahil po napakaganda dito at ito pong mga pag naliligo kayo dito, mga kaibigan, ay mayroon mga isda dito na makikita at minsan po ay parang chumachansing sa iyo ang mga isda dito.
Shakalaka si American girl I do. Boom shakalaka si the Japanese girl I do. Boom.
Every time that I go, I just fall in love again. And when I do with you.
Yan po I do. Boom shakalaka si the Japanese girl I do. Shakalaka I hit the German girl I do. Boom shakalaka I do. When you're not see, make your feeling. It's all the do it all.
Gaw ang ijo som dire gaw dako ay mong naong dire gaw.
Ay, mura na lang. Naghanap na wala.
Dako ay mong naong dire gaw ang isom mo na. Dako.
Cha,
In the time, now I feel I'm growing older.
Weh!
Like the sound of a windmill going round. Then the song
Ay, no, paano mag bro? Ay, istorya mo duha kay videohan nga mo kay kuan ni. Neguyeng. Ate Guyeng nimo.
Dili ko ang kuan.
Hindi.
This Spanish war so strong that I can be through. Is this really no
Celebrate ko kaw kay nakapa. Ha?